Ang tatalakayin natin ay ang pinakakaraniwang sinipi na nilalaman sa mga paksang ito, ang Bibliya. Napakahalaga na maunawaan ang katotohanan tungkol dito dahil maraming tao sa ngayon ang naniniwala na ang Bibliya ay nilikha ng mga alien upang kontrolin ang sangkatauhan. Sinasabi ng iba na ang mga salita sa Bibliya ay isinulat ng mga tao at, samakatuwid, ay hindi dapat pagkatiwalaan. Kaya, alamin natin kung ano talaga ang Bibliya. Sino ang tunay na pinagmulan ng teksto ng Bibliya? Ating bubuksan ang mga misteryo ng kasaysayan. Una, unawain natin kung paano nabuo ang Bibliya. Ang sagot ay nakatala sa mga Hebreo chapter 1 verse 1 to 2. Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta, ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak na siyang itinalaga na tagapagpamana ng lahat ng mga bagay na sa pamamagitan naman niya ay ginawa ang sanlibutan. Malinaw na ipinahihiwatig ng kasulatan na ang Diyos ay nakipag-usap sa mga tao sa iba't ibang panahon, lalo na sa mga huling araw. Kaya, kanino sinabi ng Diyos ang kanyang mga salita at ano ang pinakamataas na tagubilin na ibinigay sa kanila? Sinasabi sa Jeremias, ang salita na dumating kay Jeremias na mula sa Panginoon na nagsasabi, ganito ang sinasalita ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, na nagsasabi, iyong isulat sa isang aklat ang lahat ng mga salita na aking sinalita sa iyo. Si Jeremias ay isa sa mga propeta ng Diyos, isa sa mga tumatanggap ng binigkas o ipinahayag na mga salita ng Diyos. Kasabay nito, hiniling ng Panginoon kay Jeremias na isulat ang lahat ng mga salita na sinabi ng Diyos sa mga propeta. Sino pa ang mga lingkod ng Diyos na inutusang gawin ang parehong bagay? Basahin po natin sa Exodo chapter 17 verse 14. Isulat mo ito na pinakaalaala sa isang aklat at ipagbigay alam mo kay Josue na aking ipalilimot ang pag-alaala kay Amalek sa silong ng langit. Bilang karagdagan kay Jeremias, si Moises na isa ring lingkod ng Diyos ay tumanggap ng utos mula sa Diyos na isulat ang kanyang mga salita na magiging isang alaala.
Ano kaya ang iniutos sa kanya ng Diyos na isulat? Kung patuloy nating sasaliksikin ang mga kasulatan, makikita natin na itinala ni Moises ang karanasan ng paglabas ng mga Israelita sa Ehipto ayon sa mga tagubilin ng Diyos. Sa makatuwid, ang aklat ng Exodo sa Bibliya ay isinulat mismo ni Moises bilang tugon sa mga tagubilin ng Diyos. Ang nasa itaas ay ang talaan ng lumang tipan at mayroon ding bagong tipan. Tignan natin ang Pahayag chapter 1 verse 9 to 11. Akong si Juan, na inyong kapatid at inyong karamay sa kapighatian at sa kaharian at sa pagtitiis na kay Jesus, ay nasa sa pulo na tinatawag na Patmos dahil sa salita ng Diyos at sa patotoo ni Jesus. Ako'y nasa espiritu ng araw ng Panginoon at narinig ko sa aking likuran ang dakilang tinig na tulad sa isang pakakak na nagsasabi, "Ang iyong nakikita ay isulat mo sa isang aklat at iyong ipadala sa pitong iglesia, sa Efeso at sa Esmirna at sa Pergamo at sa Tiatira at sa Tiatira at sa Sardis at sa Philadelphia at sa Laodicea." Ito ang karanasan ni Apostol Juan sa isla ng Patmos, kung saan narinig niya ang isang malakas na tinig. Sinabi niya na isinulat niya ang lahat ng nakita niya sa mga sandaling iyon na makikita sa aklat ng pahayag. Naniniwala din kami na ang utos na ito ay nagmula sa Diyos dahil si Juan ay personal na nagpatotoo na siya ay puspos ng banal na espiritu noong panahong iyon. Marami pang propesiya mula sa mga propetang ito, ang mga ito ay bahagi ng nilalaman ng Bibliya. Gaya ng makikita mo kapag binuksan mo ang Bibliya, ito ay binubuo ng 66 na aklat ng luma at bagong tipan. Bukod sa nabanggit na nilalaman, ano pa ang kasama at ano ang bumubuo sa kabuuan nito? Kailan ito ginawa? Karamihan sa mga tao ay malamang na hindi ito alam. Kaya, saan natin mahahanap ang pinakatumpak na pag-unawa sa mga misteryong ito? Siyempre, ito ay mula sa salita ng Diyos. Naniniwala ako na walang hindi pagkakasundo diyan. Tama ba? Sabi ng Diyos, matapos gawin ng Diyos ang gawain ng kapanahunan ng kautusan, nabuo ang lumang tipan at noon nagsimulang magbasa ng Bibliya ang mga tao. Matapos dumating ni Jesus, ginawa niya ang gawain ng kapanahunan ng biyaya at isinulat ng kanyang mga apostol ang bagong tipan. Dahil dito ay nabuo ang luma at bagong tipan ng Bibliya, at kahit hanggang ngayon, lahat ng naniniwala sa Diyos ay nagbabasa ng Bibliya. Ang Bibliya ay isang aklat ng kasaysayan.
Siyempre, ito rin ay naglalaman ng ilan sa mga propesiya ng mga propeta. At siyempre, ang mga ito ay hindi kabilang sa kasaysayan. Ang Bibliya ay kinabibilangan ng ilang bahagi, hindi lamang propesiya o gawain lamang ni Jehovah o mga sulat lamang ni Pablo. Kailangan mong malaman kung gaano karami ang mga bahaging napapaloob sa Bibliya. Ang Lumang Tipan ay naglalaman ng Genesis, Exodus, at mayroon ding mga aklat ng propesiya na isinulat ng mga propeta. Sa huli, ang Lumang Tipan ay nagtatapos sa aklat ni Malakias. Itinatala nito ang gawain sa kapanahunan ng kautusan na pinamunuan ni Jehovah. Mula sa Genesis hanggang sa aklat ni Malakias, ito ay isang komprehensibong tala ng lahat ng gawain ng kapanahunan ng kautusan. Noon, Lumang Tipan lang ang binabasa ng bayan ng Israel. Ibig sabihin, sa simula ng kapanahunan ng biyaya, Lumang Tipan ang binabasa ng mga tao. Lumitaw lamang ang Bagong Tipan sa kapanahunan ng biyaya. Walang bagong tipan nang isagawa ni Jesus ang kanyang gawain. Itinala ang kanyang gawain ng mga tao matapos siyang mabuhay muli at umakyat sa langit. Noon lamang nagkaroon ng apat na ebanghelyo. Karagdagan pa rito ang mga sulat nina Pablo at Pedro, gayon din ang aklat ng pahayag. Makalipas ang mahigit 300 taon matapos umakyat si Jesus sa langit, mapiling tinipon ng mga sumunod na henerasyon ang mga dokumentong ito at noon lamang nagkaroon ng bagong tipan ang Bibliya. Nagkaroon lang ng bagong tipan nang makumpleto ang gawaing ito. Wala ito dati. Ngayon, mapapatunayan natin na ang Bibliya ay hindi isinulat ng mga alien, kundi ng mga individual na nakaranas ng gawain ng Diyos at nagsalita sa ngalan niya sa iba't ibang panahon. Ang mga sulat na ito ay pinagsama-sama at inedit ng mga sumunod na henerasyon. Sa makatuwid, dapat tayong magkaroon ng lubos na pagtitiwala sa mga salita ng Diyos na Jehovah, sa mga salita ng Panginoong Hesus, at sa makasaysayang mga ulat ng gawain ng Diyos gaya ng ipinropesiya sa Biblia. Karagdagan pa, may ilang salita ng tao sa Biblia, tulad ng mga papuri at mga sulat ng apostol, na nagpapakita ng pagkaunawa at karanasan ng tao sa mga salita ng Diyos at sa kanyang gawain. Umaasa ako na nakakuha ka ng ilang mga pagkaunawa sa pamamagitan ng aming talakayan. Panghuli, pag-isipan natin ang isa pang tanong. Naniniwala ka ba na ang lahat ng Biblia ay kinasihan ng Diyos?